Isang araw, nagkita si Kuneho at si Pagong sa gitna ng kagubatan. Mayabang si Kuneho at mahilig siyang magyabang tungkol sa bilis niya sa pagtakbo. "Aba, Pagong," sabi ni Kuneho, "napakabagal mong gumalaw. Kahit nakapikit ako, maunahan pa rin kita." Ngumiti lang si Pagong at sinabing, "Kung ganon, bakit hindi tayo magkarera bukas?" Natawa si Kuneho. "Karera? Sa'yo? Sige, tinatanggap ko ang hamon." Kinabukasan, nagtipon ang mga hayop upang panoorin ang karera. Mabilis na tumakbo si Kuneho at agad siyang lumayo kay Pagong. Ngunit nang malapit na siya sa finish line, naisip niyang magpahinga muna sa ilalim ng puno. "Ang tagal ni Pagong, makatulog muna ako," bulong niya. Habang tulog si Kuneho, patuloy na gumapang si Pagong. Mabagal man, hindi siya tumigil. Pagkatapos ng ilang oras, nakarating siya sa finish line at nanalo. Nagising si Kuneho sa hiyawan ng mga hayop. Pagtingin niya, nakita niyang si Pagong ay nakatayo na sa finish line, hawak ang tropeo. Mula noon, natutunan ni Kuneho na hindi sapat ang galing kung walang tiyaga at disiplina. Aral! Ang sipag at tiyaga ay susi sa tagumpay, kahit pa mabagal ang simula.